Hi guys! Nandito kami ngayon sa night market. Nanghihingi ng sabaw. Ayan, kasama ko yung mga friend ko. Si Edward. Sino ba yan? Bricks?
Terence.
Ah?
Terence.
Terence?
Yung
Si Terence. At saka yung isang ano, Bulalo. Bulalo ng ano, ah, Lapu-Lapu City, Cebu. Tapos ito yung Snake Princess namin dito.
<laughs> Literal.
Snake Princess ng Dubai na literal.
Ay, hindi talaga.
Siya. Kilala po siya as a snake ng Dubai, Charis. So, nandito po kami sa night market. Sa isang, uh, isang King Sabaw.
Isa lang ibig sabihin nun. Hindi. Ikaw lumalapit.
Kaya tinawag sila na King Sabaw dahil lagi silang may palibreng sabaw. Kumbaga, para silang nasa mga restaurant ng mga five-star hotel na unahin muna yung mga corn soup na ibibigay bago yung water, tapos yung uh, wet towel, ganon.
Kaso kung nare-reject madami. Hindi, kasi may nangyayari. May gloves dun, ano, Terence. Terence, wag mo. Walang, walang, walang gripo dito, ha?
So, nandito kami kasi mga kasama namin, ito galing pa sa gym, dito siya magdi-dinner.
Huwag kayong gloves. Hindi ako galing gym, makulit.
Ayan yung friend ko, kasama yung ka-boardmate niyang isa.
Ito muna kasi. Puro lamang bab.
So, dito kami kakain. Sila lang pala kasi tapos na kami kumain.
Ate!
So, ayan, papakita ko sa inyo yung store nila. Ayan, ito yung tinda nila. May chicken skin. May chicken isaw. Hindi ko alam kung ano to. M M. Ayan, bihon guisado, pansit canton. Meron silang mga beef kare-kare with rice, beef sisig sizzling, ayan, inihaw, beef halang-halang with rice. Ayan yung mga ano nila.
Kung naka-block ka na sa ano, Facebook.
May lugaw, humba, beef rice. Ayan. Ito yung pangalan ng ano nila, ng store nila, King Sabaw. Nandun yung mga friend kong ano, mga bigate na nanalo ng Go-Win.
Sama pa naman kami. Ayun, nanalo sa loto.
Meron doon.
Yung naka-blue.
Ayun. And ito yung ano nila, yung mga store nila.
Bibigyan ni Sugar. Pilipinas?
Ayan.
Nanalo siya ng eight hundred seventy-three thousand dirham. Oh, ba't andito pa rin?
Yes! Nanalo siya.
May business siya dito. Di ba may business ano dito?
Ayan, ayan.
Sa
Wala siyang business. And ito yung mga ibang, iba, ano, mga store dito ng mga food.
Order yung mga akla. Gutom na gutom sa pansit bihon.
Atay ito no. Atay ba to?
Ito pa tong babaeng to.
Hindi nga, atay nga to.
Gutom na gutom.
Atay.
Kinakain nila rice with chicken.
Ano mo ata? Kumakain man. Atay yan. Dugo, dugo, hindi ko nga nakain.
Kumain ka na kasi. Nag, ano, ano kinain mo kanina after mag-gym?
Parang ang sarap. Protein.
Protein. Nag-protein daw siya.
Pite.
Anong klaseng protein?
Whey protein. Uy, masarap may may eggs.
Ah,
With banana and
banana? Tinimbang mo ba?
Kaya, pa- pansit.
Tinimbang mo ba?
Wait ko lang.
Tinitimbang ang Tinitimbang ang ano, pag nag-gym ka, tinitimbang mo yung ano, kinakain mo.
Alam ko na yon kasi nga may protein na ang katawan ko.
Diba?
Sige lang, di naman yung amin.
Lamon na ng lamon. Hindi tumataba, pero ang utak tumataba.
Ano yan?
Ayun, doon may merienda guys. Ayan oh, merienda, may mga saging sila.
Parang sa pansit batong-batok. Ano ha? Ano, babe? Pa batok-batok? Para.
And guys, nandito kami ngayon sa isang restaurant. Ah, magtiti kami, magcha-chai actually. Ah, yung mga kasama ko is nasa toilet ngayon, nasa washroom. And nauna na rin ako mag-washroom dahil ihing-ihi na ako. Ayun, so hintayin ko lang sila at hintayin ko lang rin yung order namin. And nakakaloka ditong banda. Hindi ko alam, ah, nagtatanong sila kung babae ba daw ako o lalaki. <laughs> Sabi ko, mukha ba akong babae? Mukha naman akong dragon. Charis. So ayun, mismo pang babae ang nagtatanong sa akin kung babae ba daw ako or lalaki. Kasi nga masyado tayong maganda or nagmamaganda. Ayan, thank you. Shawarma again! My God! Umorder na naman sila ng shawarma, kakain na naman sila at gutom na gutom na naman sila sa kanilang...
Eat now before they come.
Ha?
<laughs> Before they come, you eat now. <laughs> They said only one shawarma.
No, I, I, I'm so full.
They said only one shawarma. Then I will take this. Huh?
Ayan. Hinihintay ko lang yung mga kasama ko dahil nga nag-toilet and yung order nila dumating na. Then, ah, pinabalik ko muna, pinainit ko yung burger ni, ay yung shawarma nila. And then, nandito na yung chai namin. Chai pala nila dahil hindi naman ako nagcha-chai. Chai nila.
Nice your hair.
<coughs> Ayan. Ayan, so, itong babaeng to naiinggit sa uh, buhok ko.
So ayun, hintayin ko muna yung kasama ko guys. Mamaya ulit, babalikan ko kayo. Pagdating nila, ipapakita ko sila sa inyo kung ano yung mga itsura nila galing sa toilet. Yun lang, nalalaman na naman kayo ng shawarma.
Speaking vlog. He's a vlogger.
God, shawarma. Nagtatanong siya, ano, sa mga tigyawat niya. Sabi ko pa, kumain ka ay magsabon ka ng sintol.
Ah, simple. Yeah. And maybe because your duty is out.
Dito kami sa restaurant na to.
Before you don't have.
Dito, ano pangalan ng lugar na to, Day?
But now I'm using Safeguard.
Uy, yung ano niya, yung trabaho niya, Day, six P M to, ayan.
In in Sintol. Ay, much better Sintol. Kailangan siya
Ayan guys, pabalik na kami kung saan kami galing. With these two guys again. Papangit na mga kasama ko guys. Pero no choice, ganun talaga. Kailangan ko lang makipag, ano, makipag-friendship para lang, alam nyo yun. So, syempre, hatak-hatak din ng mga viewers. Ganon. Ganon dapat makipagplastikan ka sa mga taong dapat <laughs> dapat na ma- makakapag-benefits ka sa kanila. So, thank you so much, Edward and Mark Obrero. Sila po yung mga friend ko, mga hindi naman kagandahan, pero alam niyo yung may mga, ang daming balahibo sa legs. Promise. Sila po yung mga <laughs> sila po yung mga feeling babae, feeling mga Diyosa. Pero ang daming buhok sa legs. Ganun. So ayan guys, papakita ko sa inyo ang lugar kung saan kami ano. Actually, naglalakad-lakad pa lang kami. Ini-enjoy pa namin yung moment na day off namin kinabukasan o day off namin bukas. And ang tagal-tagal ng signal, signal lights dito. And maraming, maraming diablo sa likod namin guys.
Mayaman tatay niya, tapos mga anak nila.
So, papakita ko sa inyo kung ang pagtawid namin.
Oo, tatay nila.
Yan. Magkaibigan lang po talaga sila. Ganyan lang sila kasweet sa isa't isa. Kung makapag hold hold, ganyan. Yan, patawid na kami.
Ay, sorry. Malaban. At nag-welga ka ate.
Yan. Nag naglalabasan na yung mga totoong tiyanak dito sa Dubai. Mga ganitong oras, naglalabasan na yung mga uhaw sa mga kanilang dugo-dugo.
Mamaya naglag. Juga, mamaya may pulis. May pulis na yun sa dulo.
Saan?
May pulis na nakahinto. Hinto yung kanina pulis.
Wala.
Iwawala ko.
Pauwi na. Uy, yung negro day sumusunod sa atin. Ayun oh.
Oo naman, sino ba? Ako na siya sumusunod.
Ay, tingnan mo dahil lingon na lingon. Hindi nyo na, hindi nyo kanina, kanina pa doon. Nag-aano sa atin.
Mamaya ka na may pulis na pulis. Baka sabihin niya, nagbibideo pa.
Gago ka.
May, may pulis. Ay, hayaan mo si Sugar.
Ano, nakatingin, nakaganyan naman ako, oh. Paano ba nila na Diba? Diba guys? Para siyang si John.
Pag tinanong, pag tinanong ka niya, asan lisensya mo mag-vlog?
Uy, hindi, hindi siya ano, hindi siya ano sa ganyang ano. Ang daming vlogger dito na walang lisensya. Ganon. So, mamaya ulit guys kasi ah, uh, papakita ko sa inyo yung mga kaganapan namin mamaya. Iba! Fresh na fresh! Kahit, ay, siya yung luming. Hindi naman ikaw ang tinawag namin na fresh. Siya naman. Ayan guys, naglalakad kami and parang may, <laughs> my God, nakakatakot. Eme. Nakakatakot, may sumusunod sa kanya.
Tahimik lang.
Kamukha niya actually ang sumusunod sa amin. Ayan, pauwi na kami. Di pa kami pauwi, hahatid lang namin itong kasama namin na kamukhang kamukha ni, ano, kamukhang kamukha ni, ni Catriona Gray.
Nangyari tayo sa kanila. Yung tayo ko pala
Pero yung pangalan niya is Catriona, ano lang, Green.
Gamba.
Kasi green yung dugo niya. Verde. Verde na verde. And guys, alam niyo ba guys, natatakot na ako. Oh my God, shit. Arte, no? Kala mo maganda. Mamatay ka sa inggit, Charis.
Nauna pa.
May sumusunod sa amin.
Oo nga, kanina, ayun na naman siya, oh.
Oh, di ba sabi ko sa inyo, huminto siya doon, di ba? O, tatawid siya.
Kaya mo siya, tatulungan tayo, wag siya.
Kasi alam niya kung saan tayo pupunta. Nauuna lang siya. Akala niyo yung may pupuntahan siya kasi siya nauuna.
Talawan natin siya.
Pero hindi niyo alam, tayo sinusundan yan. Kasi maganda daw tayo. Sexy, beautiful. Ayan guys, malapit na kami sa bahay ng friend namin. And pupunta lang muna kami doon kasi magto-toilet na namin yung kasama ko. Ah, uh, na ano na daw siya na na dudumi na daw siya. Gusto niya muna magdumi kasi parang hindi na daw kaya na umabot pa sa bahay niya. And then, pagtapos niyang mag-toilet doon, ang ingay, ang ingay,
Ang ina mo, sa sobrang tagal.
ingay.
Ang upad. Hindi na niya pinapaikot.
Pagtapos niya mag-toilet doon, diretso na kami uuwi. And, ah, uh, gaano siya, ma uuwi na rin ako diretso noon.
Kahit pa rin. Kasi nahilitan sila. Tsaka,
Bali, ihahatid ko lang siya sa mismong baba ng building niya.
okay naman yung
And uuwi na ako kasi maglalakad ako ng konti paabang ng taxi. So ipapakita ko sa inyo ang building kung saan nakatira itong friend namin na pupuntahan namin para lang makapag-toilet yung aking friend. Ayan, nagkumuna sila maglakad.
Sila yung dalawa kong kasama. Alam niyo ba guys, uh, meron din akong kaibigan dito na nakatira. Dito sa mismong building na to. Meron akong friend dyan na nakatira. Ah, uh, nandiyan pa rin naman sila nakatira, kaso lang hindi ko na masyado napupuntahan dahil meron akong bagong mga uh, circle of friends ngayon, which is sila. And then yung isa, nakauwi na. Nahatid na namin kanina sa bahay. And ito nga kasama ko, ah, uh, makiki-toilet lang muna siya sa bahay ng friend ko. So, ayun. Akyat muna kami sa taas. Dito na kami sa daanan ng exit nila. Actually, exit na to. Hindi na to siya uh, entrance. Ayun yung entrance nila. Ayan, so nandito kami sa exit. Akyat kami. Iniwan na nila ako. Yan, dito lang naman. Saan ba yun? Asan ba yun? Nandito kami sa loob ng room ng friend kong bakla. Charis. Hindi po siya bakla. Dati po siyang pastor. Ayan. Actually, pastor pa rin siya hanggang ngayon. Ayan, yung T V niya. Mayaman po siya talaga. Siya po yung pinakamayaman sa amin. Dahil may T V siya. Smart T V po. And, ayun. Actually, plano ko rin bumili ng T V. Pero, uh, naghahanap pa lang ako. Tulungan mo ako, Day.
Meron ako nakita, sinend ko lang sana sa'yo.
Saan? Sa Facebook? Di ba, di ba nakakatakot bumili din sa Facebook?
Okay lang.
Kasi minsan kasi, di ba, parang ano, parang, tawag niyan, parang yung maganda siya sa ano, maganda tapos pag nakuha mo, pangit pala, may sira na. Parang ganun.
Hmm. Kaya,
Ano mo ako magkano? Hindi aabot ng four hundred ha? Mga three hundred lang. Ganun, two fifty.
two fifty kaso ano, walang tao.
Meron. Meron ng ganun, gago.
Walang tao yung T V.
Di syempre, ano muna.
Black and white. So,
Basta smart T V ganyan, may YouTube na.
kasi kung lilipat ako noon, nilibenta ko, hindi naman ako lilipat kasi.
Account mo to.
Yeah.
Ha?
Ayun ka oh, tanga ka.
Ay, talaga ba?
Bobo ka. Ayun ka oh.
Kita ko. Oh my God. Ito, pakita ko muna. Oh, di ba? Pinanonood niya pala. Hindi pala siya traidor.
Ayan guys, pauwi na ako guys kasi ah, pagkatapos mag-toilet ng ano ko, ng ah, tawag niya, ng kasama ko, diretso na kami baba kasi nga bawal ang maingay sa loob mismo ng bahay ng friend ko na pinuntahan namin, which is, tapos ayun, hindi ako nakapag-vlog doon kasi nga yung kwarto nila is ang pagitan is plywood lang. Plywood lang talaga ang nakaharang, so maririnig at maririnig kami doon sa loob mismo ng room niya habang nagsasalita ako. Kaya sabi niya, huwag ka na lang maingay, huwag ka na magsalita. So yun, paano ako magbablog doon? Paano ako mag, uh, magbi-video doon kung bawal ang maingay? So ayun, para hindi naman ako makasagabal o makabastos doon, hindi na ako nag-video. So anyway guys, pauwi na ako, mag-isa na lang ako and doon ako mag-aabang sa unahan ng taxi. So palubat na rin ako and then mas maiging mag, uh, tapos na lang ako sa video ko para kahit papaano matapos natin siya ng maayos and makita nyo pa ako. And habang nandito pa tayo sa labas, at least makapagpaalam tayo sa inyo na tapos na tayo gumawa ng video. So guys, thank you so much and please don't forget to like, comment, and share. And lalong-lalo na mag-comment kayo down below sa ating ginagawa mga vlog para kahit papaano is ma-recognize ko kayo and mapasalamatan ko kayo sa lahat ng mga ginagawa nyo para sa akin at pagsuporta nyo. So thank you guys. See you on my next vlog. I love you all. Bye. Bye.